Umugong nitong mga nakaraang buwan ang balitang pagsasara umano ng Kalangitan Sanitary Landfill na matatagpuan sa Capas, Tarlac sa darating na Oktubre. Ang nasabing landfill ang sumasalo sa malaking garbage deposit ng Luzon. Kasunod nito, nagkaroon ng pangamba ang iba't ibang grupo gayon din ang mga local government unit. Matatandaang nilinaw na ng Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC ang tagapangasiwa ng landfill na hindi ito magsasara sa Oktubre at tuloy pa rin ang pangongolekta nila ng basura. Samantala, bagamat ang Clark Development Corporation o CDC at Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang mga partidong mayroong contractual agreement sa Metro Clark, ina-assess naman daw ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 3 sa pamamagitan ng Environmental Management Bureau ang mga alternatibong opsyon kung sakaling magsara nga sa hinaharap ang Kalangitan.
Number one ho, meron ho tayo yung sanitary landfill sa Porac ho, no? Si EcoProtect. No? Meron ho siyang capacity of around 2,500 tons per day. Meron din ho si EnviroCare sa Floridablanca. Currently, ang capacity ho niya sa ECC is 1,000 tons per day, no? But they're already in the process of expanding it kasi malaki din ho yung area nila, nasa around 100 hectares, no? So they're applying for additional 3,500 tons per day, no? Kasama na rin ho dyan yung dedicated cell para sa mga treated hazardous waste natin, no?
Mayroon din daw ongoing na application para sa expansion ng Prime Waste na matatagpuan sa Porac, Pampanga. Gayon din ang inaasahang matapos ngayong taon na landfill sa Abucay, Bataan.
So, in terms of options, so meron na ho tayong mga existing sanitary landfills within the region, no? And even outside the region ho, pwede rin hong tignan ng ating mga lokal na pamahalaan para makita ho kung ano pa yung ibang nagki-cater. So you know ang ino-offer na support, no, ng DENR and the EMB in terms of this issue.
Liana Canilao, CLTV 36 News.